Lagi tayong lilingon sa mga andyan para sa atin mula umpisa.
Ika nga nila, ito ay pagbabalik tanaw. Lalo na sa mga taong naniniwala sa atin noong mga panahong walang-wala pa tayo. Nagkaproblema man, andyan sila para tulungan tayo. Hindi kasi lahat ng tao kayang ibigay yung abot kamay na tulong na kailangan mo. Bibihira na lang din ang mga taong andyan para sa'yo kahit zero balance na ang wallet mo. Yung mas inaasahan mo, yun pa yung wala sa tabi mo during your downtime. Ang utang na loob di kayang bayaran ng kahit anong presyo or kahit anumang bagay dahil bibihira ang taong tutulong sa'yo at mag-stay para maniwala sa kakayahan mo. Bibihira ang mga taong magiging masaya sa mga bagay na nakamit mo. Diyan natin makikita kung sino ang tunay pag ikaw ay walang-wala na. Hindi yung andyan lang nakasuporta sa'yo pag may pakinabang ka sa kanila. Ang taong tunay sa'yo, siya yung andyan para sa'yo, wala ka man o meron man. Kaya maraming salamat sa mga naniniwala, tumulong at sumuporta mula umpisa.